Ang pagsigaw ng tao po sa labas ng bahay ng iba ay isang gawi o ugali na minana pa natin sa ating mga ninuno. Kaso nga lang, halos lahat ay hindi naman napaliwanagan kung ano ang ibig sabihin ng tao po na sinasabi pa rin natin magpahanggang ngayon. Dahil sa kawalan ng nakalathalang paliwanag tungkol sa pagtatao po, ilang kababayan natin ang naglathala sa YouTube ng kani-kanilang pagsapantaha o pagwawari tungkol sa dahilan ng pagtatao po ng ating mga ninuno. Ngunit karamihan ng mga paliwanag nila ay nauwi o humantong sa engkanto o maligno. Alaumbagay, nagtatao po raw upang ipabatid sa naninirahan sa bahay na tao po ako, hindi engkanto. Isang batayan sa pagwawaring ito ay di umano'y karamihan ng ating mga ninuno ay naniniwala sa mga engkanto at maligno. Sa tingin ko, may pagkukulang ang pagsusuri na kanilang ginawa, kaya humantong sila sa kwento ng engkanto. Doon sa tanong na nais nilang bigyan ng kasagutan, bakit nagtatao po ang mga Pilipino? Doon ay kaagad na tiniyak na ang tao daw sa tao po ay human, person o people. Bakit hindi wasto ang gayong pagtitiyak? Bagamat totoo naman na human, person o people ang Ingles ng tao, marami pang ibang ibig sabihin ang salitang tao. Ang human, people, person ay ang mga pangunahing kahulugan, ngunit hindi ito ang bukod tanging kahulugan ng tao.
Halimbawa na lamang ang salitang tauhan. Ang mga taong kumikilos o gumagawa sa ilalim ng kapangyarihan o pamamahala ng nakatataas ay tinatawag na tauhan. Sa payak o simple o informal na kausapan, ang tauhan ay pinaiikli sa tao. Halimbawa, si Sargento Cruz ay tao ni Kapitan Robles. Asikasuhin ninyong mabuti si Ginang Santos. Tao yan ni Gobernador. Kaya sa halimbawang iyon, ang tao ay katumbas ng subordinate. Sa isang pangungusap naman na nagmula sa isang pelikula na unang pinalabas noong nineteen sixties, ako si Aling Bestra at ito naman ang tao ko, si Tasyo. Siya ang nagligtas sa iyo sa ilog. Sa halimbawang ito, ang tao ay ang lumang Tagalog ng husband. Palagay ko, nasusundan na ninyo ang takbo ng ating pagsusuri, ano? Subalit bago pa tayo magharap ng isa pang ibig sabihin ng tao, ay sulyapan muna natin ang ilang salita upang bigyan diin ang paraan ng paglalapi. Makatutulong ito mamaya kapag susuriin na natin ang iba pang kahulugan ng tao. May dalawang salita na nagmula sa Kastila na itinuturing na natin na bahagi ng ating bokabularyo na madalas nga nito ating gamitin. Imbita mula sa invitar at kumbida mula sa convitar. Ang anyo nila bilang pandiwa o verb, imbitahin, imbitahan, kumbidahin, kumbidahan. Ang tawag naman natin sa naimbitahan o nakumbida ay imbitado, kumbidado. At meron ding bisita na galing naman sa ibang salita na visitar. Narito naman ang ilang wagas na Tagalog sa mga salitang imbita o kumbida. Aya, ayain, yaya, yayain, anyaya, anyayahin, anyayahan.
At meron pa pong ilan, salitang yakag o yakagin, na medyo informal po yun, at yung akit, akitin na ginagamit naman sa piling lugar, lalo na dyan sa bandang uh, Timog Katagalugan. Ang Tagalog naman sa mga tao na inanyayahan o kaya'y dumalo ay uh, panauhin o dalaw. Balik na po tayo sa pagharap pa ng ibang ibig sabihin ng tao. Kapag ang isang buong pamilya ay lilisanin ang kanilang bahay upang halimbawa ay magbakasyon sa lalawigan, karaniwan ay pababantayan nila ang kanilang bahay sa pinagkakatiwalang kakilala. Ganito ang halimbawang sinasabi. Patauhin mo muna sa bahay ang pinsan mo habang nasa probinsya tayo. At yun po ay sinisimplihan na lang o pinapaikli sa tao yung mga papatauhin sa bahay. At sa ganitong konteksto, pati sa iba pa tulad sa basketball, yung tao ay, ang ibig sabihin ay bantay. Kaya halimbawa, higpitan mo ang pagtao sa numero siyete, titira ng tres yun. Sabihin, bantayan mo mabuti yung numero siyete. Lumiban si Jimmy ngayon, ikaw muna ang tumao sa tindahan sa poblasyon. Ang huling kahulugan ng tao na ating susuriin ngayon ay nabanggit na po kanina. Ito ay ang panauhin na ang salin sa Ingles ay guest. Madalas nating marinig, panauhing pandangal, ang ibig sabihin ay guest of honor.
Ang salitang ugat ng panauhin ay tao. Kaya sa karaniwan o informal na usapan, ang panauhin ay pinaiikli na lamang sa tao. Kaya po dun sa tao po, tao po, hindi na sinasabi na pagkahaba-haba na panauhin po, panauhin po. Pinaiikli na lamang ito sa tao po.
Ba? Meron tayong panauhin. Patutuloyin ko ba?
Ikilala ko sa inyo ang ating panauhin.